Nga guys, ay pagkatapos ko maghugas ng plato ay naisipan ko na rin maglinis ng kuko ko sa paa kasi bukas kasi yung klase namin sa Milbuk National High School. At yun, pangit naman tingnan kung mag-aaral ka na kuhan yung paa mo, yung kuko mo talaga sobrang dumi. Yak, estudyante ka pa naman ng Milbuk National High School. Kaya bukas rin po ay mag-vlog din po ako sa school kasi po, malay niyo po, magsikap lang po tayo ng mabuti para sa buhay natin at sa pamilya natin. And thank you po sa panonood. At saka, please mag-subscribe po tayo. Subscribe na po sa account ko. Yun nga, naiisipan ko na rin na mag-video mamaya kapag buka na kami, kapag kumakain na po kami kasi dalawa lang po kami dito sa bahay na magbubuka kasi yung kuya ko nasa GenSan po nag-aaral ng second year college. Next year na po ay third year college na po siya. And ang course niya po ay police. Sana po makapagtapos siya ng pag-aaral kasi minsan binibigyan niya rin po ako ng allowance kasi minsan kapag pumapasok ako sa school, wala rin po akong baon kasi. Tapos ko po dito ay maliligo na po ako kasi po mahirap po talaga magpuasa na hindi po naliligo kasi mainit yung sa loob ng katawan mo. Kaya pagkatapos nito ay maliligo muna ako. At aayusin ko yung mga notebook ko sa pag-aaral ko kasi mahirap talaga yung ganyan kapag yung notebook mo yung magulo. Kaya ayaw ko noon, guys. Kaya guys, halos wala na po akong maisip na sasabihin sa inyo. Ay, shout out sa mga kabataan dyan. Galaw-galaw naman, huwag puro cellphone. Ay, tamad-tamad. Huwag po tayo puro cellphone. Ay, tamad-tamad naman yung sarili. Ay, ano ba? Pare. Kaya, kayo, huwag kayong kagaya.